Yun, no? Paano malalaman kulto ang isang relihiyon? Magandang gabi sa inyo. Uh, pwede bang makahingi ng isang subscribe at saka isang like kapag like mo yung ating i-discuss. Okay? Uh, isa sa typical na, na malalaman natin kulto ang isang relihiyon ay meron tayong tinatawag na mga guidelines na dapat nating malaman. Pero hindi yun ang uh, pauna ko. Salamat muna at napadpad ka rito. Una, sa aking uh, assessment. By the way, I have been in the denomination uh, almost thirty years. Ano? So, meron tayong mga assessment at observation. Bakit nagiging kulto ang isang relihiyon? Number one, yung leader. Kapag itong leader na ito ay talagang uh, parang nagpapanggap na siya na yung Diyos ay delikado na. Ito na yung ano, yung yung lahat ng binibigkas niya ay totoo na at walang pagkakamali. Yun, delikado ng leader yan. Talagang kulto na yun. Number two, yung tinatag niyang simbahan, yun lang ang ililigtas ng Diyos. Nako. Uh, if you read the Bible sa Revelation, ay lahat ng simbahan doon nawala na. Yung na-mention doon ng seven churches, wala na. Hindi na nag-exist eh. So, delikado yun. Number three, yung doctrine. Ayan, yung doktrina. Ang dami yan eh. Uh, talagang twisted yung mga doctrine nila sa truth, no? Na tinatag ng uh, Biblia. Yung binabaluktot yung truth, marami yan, yung doktrina. And number four, ito yung secret nila. Uh, ito, typical ito, nangyayari kapag mayroong silang kadibati, ay, o kaya na uh, bangga, ay may ginagawa silang lihim regarding doon sa kanilang nasagasaan o natalo sila, and then gagawa sila ng lihim. So, hindi ko na may mention yan. Talamak yan sa YouTube. Click lang nyo. Mga sekreto ng relihiyon, na kulto, na doon yan. Number five is yung ano, ito common na common, uh, nagpapayaman. Yan. Ang kulto na relihiyon ay ang leader nagpapayaman. Yan yung ano. Kasi meron silang controlling eh. Hindi ko na may mention yung apat na paano nila kinokontrol ang tao. Uh, yung ano, yung ano, sige, bigyan ko na ngayon para hindi ka na mag-isip pa paano yung apat na yan. Ito yung behavior control. Lahat ng iyong gagawin dapat ayon sa leader.
Information control, yan. Talaga naman. Lahat ng sasabihin nila ay dapat masunod mo yung information. Number three, ito yung thought control. Ito yung iniisip. Uh, lahat ng iniisip mo, kontrolado nila. And lastly, yung emotional control. Uh, kontrolado nila yun. Uh, yan yung nakakatakot na katotohanan na kulto ang isang ano, reliyon. Uh, may dagdag ako. Meron akong labing isang uh, principle na gusto kong ano, uh, kung i-consider mo. Number one, allow me to read na lang para clear, no? Cult members are focused on a living leader to whom members seem to display excessively zealous, unquestioning commitment. Wow. Uh, clear yan. Dami yan sa atin dito. So masyadong ano, uh, technical yung kanilang zealous sa kanilang mga leader. Dapat only God. Number two, questioning, doubt, and dissent are discouraged. Okay. Or there can be pressure or social punishment when there is disagreement with the boss or with the leader. Ibig sabihin, pag may pinagawa sila, hindi mo dami i-question. Ayun, yun yung pangalawa. Pangatlo, the leader is preoccupied with, ulitin ko, number three, the leader is preoccupied with raising money. Money, money, money. Yan. Yan ang paborito nila. Lahat ng member required. Yan. Yan, nakakatakot. Number four, the cult leader has clearly defined anti-authoritarian disposition within the context of the church. For instance, he would have an anti-elder attitude. Elder would be recipient of constant critical remarks. So, ibig sabihin talagang ano, kontrolado nila. Hindi ka makakakilos dito kasi may mga naka-assign dyan. Number six, cult members are seen occasionally to take on a new personality. Wow, nagbago na siya. They begin to act differently and they become increasingly antagonistic to family members or long-term friends. Ano ibig sabihin? Naiinis nila sa iyo. <laughs> Okay, number seven is denial of redefinition of the Trinity.
Ibig sabihin, they deny the Trinity. Yan. They don't believe the Trinity. Number eight, denial of Jesus Christ being fully God and fully man. In other words, hindi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos na totoo, Diyos na uh, tao na din at na totoo. In other words, one hundred percent God, one hundred percent man. Number nine, promotion of a source of authority equal to or over the Bible. Wow. Uh, mas pinapanila, pinapaniwala nila yung mga artikulo nila, yung mga dagdag nila. Eh, oh, clear yan, nakakatakot yan. Number ten, uh, denial of the doctrine of justification by faith. Ayan, ibig sabihin, hindi sila naniniwala that by faith alone, kay Jesus Christ, you will be saved. They don't believe dyan. And number eleven, denial of the person of the Holy Spirit. Uh, nakakatakot yan. And number twelve, added to. Okay. Kailangan lumuhod ka sa leader nila. Pag nakita mo yan, kailangan mo lumuhod at magpapatong ng kamay sa leader nila. Yan po ay base sa aking observation and assessment and at the same time, authentic research and study. Kung meron po kayong contradiction dito, I appreciate your ano, opinion. Ang sa akin lang, ito yung aking observation, ito rin yung aking assessment na tambak at talamak ang mga kulto sa Pilipinas because of this uh, dapat nating i-consider. Salamat po at sana we ask the Blessed Holy Spirit to speak to you to understand kung sino-sino ang mga kulto. Magandang gabi po.